Yeah. Hey. Hailey, this one's for you. Ride with me.
Huwag nang magganyan-ganyan pa.
Hailey, this one's for you. Ride with me, baby. Come on. Unang kita sa Baclaran Church, simple mong ngiti tumama sa aking search. Nagdasal ako, sana ikaw na nga. Tingin pa lang alam kong may himala. Ngayon sa rides, palagi long drive. Hangin sa mukha, sabay ang vibe. Pag bumibilis, nangungurot ka pa. Tawa ko'y abot hanggang dulo ng kalsada. Lahat ng trip mo sinasabayan ko, kahit minsan di tama kukonsintihin ko. Kapag lasing ka't nang-aaway pa, tinitingnan ko lang sabay halik, sana almost. And Hailey, ikaw ang baby ko. Tiwala lang, huwag kang bibitaw dito. Lahat ng pangako, tutuparin ko. Sa bawat araw, muli kitang liligawan. Toto Hailey, my ride or die kahit saan. Basta't ikaw ang kasama sa biyahe ng buhay. La pangako ko, di ka bibiguin. Kahit anong kulit mo, mahal pa rin. Minsan tahimik, minsan maingay. Pag kasama ka, lahat nagiging kulay. Kapag umuulan, hawak kamay. Tiwala sa isa't isa, yan ang tunay. Wala nang iba, ikaw lang, Hailey. Sa puso ko, ikaw ang steady. Kahit ilang ulit ako yung tanungin, sure ka ba o ikaw pa rin? Walang sawa, araw-araw kang ligawan. Kahit saan ka pa, ako'y susundan. Pag-ibig ko di kayang pantayan. Ikaw ang daan sa kaligayahan. Hailey, ikaw ang baby ko. Tiwala lang, huwag kang bibitaw dito. Lahat ng pangako, tutuparin ko. Sa bawat araw, muli kitang liligawan. Toto Hailey, my ride or die kahit saan. Basta't ikaw ang kasama sa biyahe ng buhay. La pangako ko, di ka bibiguin. Kahit anong kulit mo, mahal din. Yeah, kahit saan, yeah, kahit kailan. Kasama ka sa plano, yan ang laman ng isipan. Sa bawat ride, ikaw ang tanaw. Sa dulo ng daan, ikaw lang. Ikaw lang. Ikaw. Hailey, ikaw ang baby ko. Baby, dahil ko lahat ng pangako, tutuparin ko. Sa bawat araw, muli kitang liligawan. Totoo, my ride or die. Saan?